Good day mga brothers, welcome back ulit sa video natin mga brothers, no. So nandito tayo nga mga brothers sa Mayo, ayan oh, Barangay Putol, uh, Kawit, Cavite. So yan mga brothers, kung napansin sa may waiting sheet na yan, mga basura yan na na pinsala ng baha, mga gamit ng bahay, no. So ito yung servicean natin, Set in Spin Laundry Shop. So ayan na si ma'am, bubuksan na ni ma'am yung laundry niya. Yan. Nandito tayo mga brothers. Yan oh, Kawit to. Kawit na yung mga bus dito sa Kawit. So ito yung mga machine ni ma'am. Yan o, kawawa mga brothers. Yan o. Pansin nyo may kwan pa sa loob, may putik. Yan o. May putik. Tapos binuksan ko mga brothers yung isang unit ng dryer. Ayan o. Kawawa talaga o. Ayan o. Yung mga brothers, putik to oh. Oh, yan. Putik. Yan. Kakalasin lahat natin to mga brothers, sabay flashing. Sabay flashing natin to mga brothers. Sana magawa natin to lahat mga brothers. Sana lang. Ayan. Yung iba nga dyan natumbay mga brothers. So good luck na lang sa atin. Sana sana magawa natin to <laughs> mga brothers. Ayan si ma'am sa labas, napangiti na lang. Para kahit papaano mapangiti naman natin si ma'am. Yan mga brothers, no. So continuation ng video natin. So ito na yung dryer ni ma'am. Apat po ito. No, so yan oh. Yan, putik yan. Putik. Yan oh. Yan ang kinakabahan ko mga brothers. Yung motor niya basa. Yan. Putik. Kabila, ganun din. Hmm. Yung ano, tinubuan na na. Uh, kinalawang ng mga brothers oh. Tapos may mga barya pa oh. Yan. <clears throat> Yan. Yung ginawa ko dati ito. Kawawa, putik oh. Hanggang dito yung mga brothers yung tubig. Ah, ito, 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 guhit ng tubig mga brothers. Yan oh. Yan, guhit ng tubig. Guhit ng palad. Yan oh. Yan, ako, kawawa talaga itong may-ari na to. Ibig sabihin mga brothers, kung hanggang dito, hanggang sa tiyan ko, hanggang sa kwani utol, hanggang dito, yung tubig. Mga brothers. Yan, nabiyak. Pagkatapos nito mga brothers, sana magawa namin lahat yan. Sunod namin ito. Yan. Medyo ma-challenge-challenge ang mga brothers, no? So, yan ang gagawin dito. Yan mga brothers. Shout out kay Utol. Yung kapuan ko mga brothers, yung gwapo kong kapatid. <laughs> Maasahan sa maliit o malaking bagay. Yan mga brothers, no? So, antayin na lang natin si ma'am kasi kumuha siya ng adjustable range kasi mga nakakonekta sa gas na tubo. Tatanggalin natin yon. Pagkatapos, ah... Uh, saka natin siya ipa-flashing kasi kailangan ko rin. Kasi yung pipeline dito ng tubig mga brothers na pinsala din. So, magtutubiro tayo ngayon mga brothers pagsamantala, no? So, ito yung mga brothers, oh. Gagawin natin magtutubiro tayo. Hindi kami makakonect dito kasi ito, lumutang to eh.
Lumutang yan, oh, natanggal na bali. So kung ako nag-i-install mga brothers ng laundry, ang ginagamit ko P P R. Pero ang ginamit ng mga kapwa nating manggagawa, uh, tubo na asol. So okay naman yun, pero mas mainam sana kung P P R para matibay, no? Yung mga, mga brothers, no? Ito na yung gagawin natin mga brothers, paunti-unti lang. Baka abutin kami dito mga brothers. Abutin kami siguro dito sa tingin ko mga dalawang araw. No? So good luck na lang sa atin. Sana mapasaya natin si customer, magawa natin lahat na kung may meron naman sana na pinsala, pero wag naman sana kalakihan. Kasi mga brothers, katulad nito, tinanong ko siya kung nasaksak bago iniwan. Sabi niya naman daw nakasaksak pero nakapatay naman daw ang breaker. Pero malalaman natin yan. Kasi dito tayo kabahan sa mga washer na yan. Kasi ang board niya nasa ilalim lahat. Yan. Yung mga brothers, good luck na lang. Yan mga brothers, maraming salamat sa panood nitong video. Uh, antabayanan nyo yung next video natin. Update dito about sa mga machine na gumagana na. Yan.